Hello guys, good morning. Yan, panibagong araw na naman. So tuturuan ko pala ngayon yung mga bata. Everyday tinuturuan ko rin mag-drawing, ano, mag-memorize ng mga numbers, mga colors. At least, 'di ba, yung isa kasi, yung bunso kasi is three years old, is madali na yan siya maano, ma- parang maano na yan, gusto niya matututo ng ano, yung mga color-color, ganyan. So yan, tinuturuan ko sila guys. So hindi, yan talagang hindi mawawala sa akin yung pagtuturo sa mga bata guys. Kahit papaano is meron akong ma-share na knowledge sa kanila, 'di ba? Kahit one, two, three hanggang ten lang, charot. So yan guys, no, tinuturuan ko pala sila ng ano, yung mga animals, mga prutas, tapos color, shape, ganyan. So yung panganay kasi is marunong na siya. Yung dating nanay niya is tinuruan siya. So magaling talaga yung dating nanay niya. Tinuruan siya. Grabe siya mag-English, maganda siya mag-English, ganyan. So tinuruan siya. Basta Pilipino kasi yung ano nanay natin is, ay nako, to the highest level. Grabe yung energy kahit pagod na pagod na. So yan guys, no, aral tayo today. Everyday talaga yan talagang ginagawa namin kasi nga ako na ngayon ang nagpapalaki dyan sa ano, dyan sa maliit. Kung magtagal ako sa kanila kasi uwi nga sila, so may stop yung trabaho ko sa kanila. Uwi, uwi sila sa kanila. Tapos yun, may stop siya ng one month. Kung tatawagan ako ng nanay niya ulit is magtatrabaho naman ako sa kanila. Kasi mababait naman sila guys. Tapos ano, basta mababait sila, yung mga bata mababait. Yung mga bata marespeto, ganyan. So yan guys, no, yung maliit talagang tinuturuan ko kasi yung malaki nandun sa nanay niya. Mamaya-maya pa yun. Ang ituturo ko dun is drawing, draw. Drawing, drawing. So yan, nautal ako. Pasensya na kayo kasi nga nandito ako sa labas ngayon. Sinamahan ko sila, sila para magtrabaho. Mag, ano, magtrabaho na magtrabaho. Para mag, ano, maglaro, di ba? So wala na masyado akong time na mag-video-video. Minsan yung, pasensya na kayo, yung aking mga voice over is may mga, <laughs> ano, may maririnig kayong bata.